Unang i-check pag nawalan kayo ng internet kahit Wi-Fi connected. So sa modem nyo, silipin nyo itong ganito. Ito talaga yung red na LED tapos LOS or loss of signal. Ibig sabihin, yung fiber na galing dito sa modem na to papunta sa OLT is meron siyang issue or merong putol or di ko alam kung ano yung marami kasing rason kung bakit nagre-red yung LOS. Ibig sabihin, pag ganito na talaga siya, wala na talaga kayong internet connectivity sa modem na to. Hindi na siya authenticated sa network, wala na siyang connection papunta sa ISP. So unang gagawin nyo is i-check nyo yung fiber physically. Physically, baka sa loob lang ng bahay yung merong problema. Ito, number one is i-check nyo yung ano dito. Kasi ito, tinanggal ko lang kasi kaya nag-red yung LOS. Pero ito yung port ng fiber, pwede nyong tanggalin tapos ilagay ulit. Ganun. Yung first checking. Number two is pwede nyong i-off muna yung modem. Ito, may switch dito sa likod. I-off nyo yan for about 5 minutes. And then, i-on nyo ulit. Then, observe nyo kung magsisync ba yung modem. Pero dito sa connection ko is expected na hindi yan magsisync. So, habang nagbo-boot up yung modem, ano talaga siya? Chine-check. Yung first natin, itong red yung LOS. Indicator yan. Kasi walang connectivity dito. Kaya dito sa sample lang to ha. Sample lang to. So, expected, ano yung maging expectation? Red talaga yung LOS blinking. First na ginagawa ko pag ganito is nag-open ako ng CustomerService. In terms sa Globe, Globe One app. So, punta ka na sa Globe One app. Itong Globe One app yung katapat mo dito. Tapos, punta ka lang dito sa profile. Tapos, need help, help center. Tapos, ito, select ka ng account. Choose account. Then, dito, may mga choices na yan. Reconnect my line. So, the best is to Check. May report connection issue. Report connection issues. So, click nyo yan. After reporting, then magre-redirect yan sa FB Messenger. So now, we are having issues right now. Ibig sabihin, meron kang problema sa internet connectivity. Pag ganito talaga guys, physical na yan eh. Physical na yung problema. So, anong magagawa sa subscriber is hindi na siya natin beyond. Kasi pag-splice ng fiber, pag-akyat ng poste, papunta sa OLT, yun yung kadalasan. So, mag-report na lang kayo dito. When it comes to Globe, use the Globe One app. Kung sa PLDT, meron silang app. Sa Converge, CustomerService rin. So, common itong issue na to pag nawalan ka na ng internet connectivity. I-check mo talaga yan. So, ibig sabihin, red yung loss of signal. So, putol yung fiber. Hindi kaya ng subscriber mag-repair when it comes to fiber connectivity. Kasi pwede siyang ilatag from OLT papunta sa bahay. Okay? So, ganito kasi ang setup niyan. So, isi-share ko na lang. So, yung bahay nyo, dito. Dito yung bahay. Tapos, yung modem nasa loob ng bahay. Papunta yan sa poste. Yan yung tinatawag na NAP. Tapos, yung NAP, yun magte-terminate bawat ng subscriber. Tapos, papunta yan sa mga poste hanggang makarating sa OLT or Optical Line Terminal. So, ito, pag merong problema dito, somewhere here, yung modem mo, red LOS na yan. Yung challenge is hindi kaya ng subscriber po yan. That's beyond our capability. Pero kung ano lang, pagdugtong yan is technician. Lalo na pag dito, multi-span, multi-pole na poste na yung involved na masyadong malayo. Kaya yun yung number one. Red LOS. Report nyo lang agad dyan sa ano. Yan yung fixed natin. Tapos, OLT, yan. Kung minsan, fixed naman to. Yan. Hindi nakailaw yung internet sa modem, pero ito naman yung putol, OLT papuntang BNG or Border Network Gateway. Tapos sa Border Gateway Network Gateway is punta na si GNAT bago makalagay ng internet. So yan yung simple setup ng diagram when it comes to our fiber connectivity. So pag somewhere between OLT to bahay, yung modem mo mag-red LOS. Pero kung putol is OLT papuntang BNG, yung modem mo is walang red yung LOS, pero yung internet walang ilaw. Ibig sabihin, yung modem mo hindi siya nakasession dito sa BNG. Kasi yung connectivity ng modem to BNG is what you call internet na LED sa modem. So yan. Yan yung klaro ha. So ito, pakita ko sa ano. Ito LOS, pero itong modem to BNG, that's what you call internet. So balik tayo sa modem. Pakita ko. So yan. LOS. Tapos yung internet ko, hindi umiilaw. Kasi hindi talaga yan, walang possibility na pag nag-red yung LOS, iilaw yung internet. Pero posible mag-steady yung phone mo tapos walang internet. Yun yung putol yung uplink ng OLT. Ganun lang kasimple, i-troubleshoot itong modem. Kahit meron ka pang Wi-Fi, naka-enable kasi yung Wi-Fi mo, WLAN 1, WLAN 2, 2.4, 5 GHz. So, pinaka-importante talaga to check is the first red LOS. Yun yung connectivity checking. Kung red na talaga yan, report nyo na. Okay? Pag steady yung phone, walang internet, posibleng network outage related. Although, meron ring mga red LOS na outage related, no need to complain kasi i-restore na yan agad sa mga engineers. Okay? Klaro? And yun. Pa-check na lang kung anong problema nyo sa Wi-Fi connectivity. Maraming salamat and see ya!